So, ayan. Hello, good morning guys. Ito yung continuation ng kanina. So, bale itong si Mama Pig, uh, Chichi. So, siya ay tumimbang po ng ninety-five kilos. Ang live weight po ng mga panahon na yon ay one hundred sixty-five. So, ninety-five kilos times one hundred sixty-five ay pumatak po siya ng fifteen thousand six hundred seventy-five. So, yun po ang magiging kapital ninyo sa inahin. Uh, dahil mula naman siya sa fattening. So, ang kanyang live weight ay katulad lang nun. Ayan. So, makikita po ninyo ay ito ay mahaba po na inahin. Uh, pasensya na po kung medyo madumi lang siya dahil hindi pa po ako nakakapaglinis. Katatapos ko lang magpakain. Ayan. So, malikot na po kasi kapag ka yung sa painuman po kasi nila ay nandyan sa ganitong kalahating mineral. So, ito naman pong si Mama Pig Chichi. Ay, Peachy. Ito si Peachy. Ayan. Ito po ay tumimbang ng eighty-five kilos times one hundred sixty-five para sa live weight ay papatak po siya, papatak po ng fourteen thousand higit. So, bali yung isa, fifteen thousand seven hundred. Ito naman ay fourteen thousand. So, makikita natin na, ayun nga. So, sa ten kilos ay ten kilos ang difference nila. Kaya mas mababa ito kumpara dito sa isa. So, kung kayo po ay nagnanais na mag-start, siguro ay okay naman po. Kung may budget, maganda na mag-start kayo sa tatlo para kapag ka nanganak na yung isa, yung isa ay buntis pa, yung continue, may continuation po yung inyong pagpo-produce ng mga biik. Ah, tapos po ay ito naman. Yan, si Dabing naman po. Si Dabing naman po ay matagal na po dito sa uh, akin. So, siya ay magto two years na bale sa akin. Ayan. So, si Dabing po ay, ano nga ba, ilang kilo ka nga ba Dabing dati? So, ito po kasi ang, itong dalawa na to, so kinilo sila. Ito kasi ay, um, dahil nga gagawing inahin noon, sabi nung may-ari ay wag na lamang kiluhin at ipagpalagay na lamang na siya ay nasa eighty kilos. So, eighty kilos times one hundred eighty. Ay, oo, one hundred eighty yung live weight po noon. Noon ay yung ano, medyo pataas na ng pataas ang live weight dahil maganda na po ang kitaan noon sa baboy. Unlike po ngayon na October na, pero yung live weight ay, ayun, medyo hindi pa rin po nagbabago. Mababa pa din. So, ayan. Malaki na po ang kanyang tiyan. Siya po ay magti three months ng buntis. So, may inaantay na po ulit tayong piglet dito sa ating munting backyard farm. So, ayan. So, bali po si Dabing ay pumatak din po siya ng nasa fifteen thousand.
Um, kasi fourteen thousand four hundred yun, I think. eighty kilos times one hundred eighty. So siguro nga po nung ito'y kinuha ay mas mataas pa po siya sa eighty kilos. So dahil nga po mabait din naman po yung ano, yung pinagmulan po nito ni Dabeng ay pinagpalagay na lang po sa ganong kilo na eighty kilos times one hundred eighty po na live weight. Ayan. So sa kitaan naman po, ito po si Dabeng, ang first, bali itong pinagbubuntis niya ngayon ay second parity pa lamang. So nung first parity niya ay nagkaroon siya ng seven na biik. At maganda po ang presyo ng mga biik noong, um, kailan ba yun? March. March po kami nagbenta ng biik ni Dabeng. So yun po ay pumatak ng five thousand ang isa. Bale, ah, ang pinagkitaan po sa kanya ay thirty-five thousand sa mga biik. Tapos po, syempre, kung ilelas po natin yung magkano po yung bab-, yung inahin na ipagpalagay na pong fifteen thousand, eh di nasa twenty thousand pa rin po ang ating kinita. Yun nga lamang ay natagalan siya na ma-, mangande. Kaya sa pakain po, kumbaga, balik taya laang. Dahil halos po ay four months po siya bago po siya nangande. Pero maganda pa rin po, may kita pa rin naman po. So lalo ngayon na siya ay buntis na uli. So tingin ko naman ay mas marami ito kasi eh, kung makikita po ninyo, senyales din na buntis ang baboy ay yung kanyang mga dede po ay buhay na buhay na at yung pakurba na ang tiyan niya, yan po, oh. Para siyang, ah, parang pabangka na yung ilalim. Tapos ay makikita din naman po natin na malaki ang kanyang tiyan. At ayan, tulad dito sa kabilang side. Ayan. Pag ganun talaga siya, oh. Ayan. Ari pong dalawa ay hindi pa nangangandi. So, wala pa po tayo ditong, ah, pagkukuhanan. So, kumakain pa lamang po sila at wala pa pong, um, nabibigay na biik dito sa atin. So, sana ay mag-hit na silang dalawa para sa ganun ay magkaroon na ulit tayo ng mga biik para hindi din lugi sa pagpapakain. Ayan. Kapag ka marami naman po kayong kapital, ayun nga, gaya na nasabi ko, magsimula siguro kayo ng tatlong inahin para maganda din po agad ang kitaan. Ah, ito naman po, ah, sa dalawa na ito, ayan, sa ngayon ay di nga po, kailangan ay bigyan muna natin ng pakain para hindi po sila mamamayat at ang pakain na po nila ay breeders na po para masanay na sila at sa ganun ay maging maganda at kondisyon na yung katawan nila para maging isang inahin.
Ayan. So, sana po ay nasagot ko yung tanong ninyo kung magkano ba yung mga uh, inahinin nating baboy. So, kapag wala naman po tayong um, budget pa, pwede naman po na magsimula lang muna sa isa. Ayan. Para hindi ganun kabigat sa inyong bulsa at magkakaroon pa din kayo ng uh, mas magaan po kasi yung trabaho kapag iilan pa lang po ang alaga. Ayun. Mas matututukan ninyo at ayun. Mas maganda po ang magiging pag-aasikaso. So, ayun lang po at maraming salamat.
Lahat naman ng pagnenegosyo ay mayroong risk. Nariyan tulad sa pagbababoy, minsan mataas ang presyo ng live weight, minsan mababa ang presyo ng biik, minsan naman mababa ang live weight. Nasa sa atin na yon kung paano natin ipagpapatuloy ang pagnenegosyo. Subok lang na subok dahil malay mo isang araw, mas marami ka na palang kikitain.